Nalulunod na ang Iloilo City sa baha, pero P4 bilyong proyekto sa flood control ay parang multo. Walang makapagsabi kung natapos, naasaan o kung nagsimula na ba. Ayon kay Mayor Raisa Treñas, dalawang kumpanyang nag-jackpot ng tig P7B ang involved pero mukhang naglalaro ng hide-and-seek sa gobyerno. Sabi ni Mayor, yung ibang proyekto walang specific address, parang nag-find the slope protection tayo dito. Sa halip na guminhawa, mas lalo pa yatang na-drain ang pondo. Ang mas nakakatawa, ang dalawang kumpanyang ito parehong opisina sa Pasig, eh may pangalan ng isa pang construction firm. Ghostbusters naman dyan, DPWH. Saan napunta ang pera? Hanggang kailan tayo maghanap ng nawawalang slope? Sagot, please.